One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Ang lulutuin natin ngayon ay pang-ulam at pwedeng pang negosyo. Tara, samahan niyo ako magluto. Ito yung 1 kilong pork kasim. Slice natin sa gitna. Slice natin tig 1 inches. Ayan, tapos na at itatabi muna natin. Ito yung 1/4 kilo na string beans. Tanggalin natin yung magkabilang dulo. Mayaman sa vitamin A, vitamin C, vitamin K. Slice natin sa gitna ng pa-slanting. Ayan, tapos na at set aside natin. Ito yung 1/4 na pechay verde at tanggalin natin sa dulo. Mayaman sa vitamin A, folate, calcium, iron, magnesium, potassium, and manganese. Ayan, tapos na at set aside natin. Ito yung 1/2 kilo repolyo at slice natin sa gitna. Slice natin ang 4 pieces at tanggalin natin yung sa dulo. Mayaman sa vitamin C, vitamin K, vitamin B6, folate, manganese, and calcium. Ayan, tapos na at set aside natin. Ito yung 4 pieces na saging na saba, medium size, at babalatan na natin. Mayaman sa vitamin A, vitamin B, vitamin C, carbohydrates, fiber, and iron. Slice natin sa gitna ng pa-slanting.
Ayan, tapos na at set aside natin. Ito yung 1/4 kilo sweet potato. Babalatan na natin. Mayaman sa vitamin A, vitamin C, manganese, potassium, beta-carotene, calcium, iron, and magnesium. Slice natin sa gitna at slice natin ng 4 pieces na pa-slanting. Ayan, tapos na at set aside natin. At maglalagay tayo ng 1 tablespoon na aswete sa bowl. Lagyan natin ng 1 cup hot water yung aswete para lumabas yung kulay niya. I-mix natin. Salain natin yung buto ng aswete. Ayan, tapos na. At itatabi muna natin. Babalatan natin yung medium size na sibuyas. Slice natin sa gitna. Slice natin ng manipis na pahaba. Ayan, tapos na. At itatabi muna natin. Magdidikdik tayo ng 3 pieces na bawang. Babalatan na natin. Didikdikin natin uli. Ayan, tapos na at magluluto na tayo. On natin yung stove, medium fire, at lalagyan natin ng 3 tablespoons oil, garlic, onion. I-mix natin. Antayin natin mag light brown yung garlic. Ayan, light brown na yung garlic. Ilalagay na natin yung 2 tablespoons patis. At lalagay na natin yung pork kasim. I-mix natin at antayin natin mag light brown.
Ayan, light brown na. At ilalagay na natin yung aswete. I-mix natin. Ayan, na-mix na. At tatakpan ko na. Babalikan natin after 10 minutes. After 10 minutes, i-mix natin. At maglalagay tayo ng 3 cups of water. 2 teaspoon iodized salt. 1 teaspoon ground pepper. I-mix natin. Tatakpan ko na at babalikan natin after 10 minutes. After 10 minutes, i-mix natin. At ilalagay na natin yung saging na saba, sweet potato, string beans, pechay verde, pork cube. Tatakpan ko na at babalikan natin after 5 minutes. After 5 minutes, at ilalagay na natin yung repolyo. Tatakpan ko na at babalikan natin after 5 minutes. After 5 minutes, i-mix natin. Tusukin natin sa tinidor kung luto na yung pork. Ayan, luto na yung pocherong baboy. I-off na natin yung stove at titikman na natin.
Hi guys! Welcome back to Elv's Kitchen!
Ito na yung niluto kong pocherong baboy. Tara, tikman na natin.
Delicious!
Tasty!
Yummy!
Guys, if you like this video, don't forget to leave a like,
Subscribe to Elv's Kitchen,
and comment down below,
and click the notification bell for more updates.
See you in the next video.
Thank you for watching. Bye!